Sorry.
Girly.
Ini-imagine Ay, kwento mo, ini-imagine namin eh.
Girly! Girly, ikaw ang ibablatter namin pag hindi ka nagkwento.
Sarap ko pintuan.
Dali na, hindi yan.
Girly, ikaw ang ikaw, ikaw ang ibablatter namin pag hindi ka nagkwento.
Ito alam. Kailangan po namin ang iyong kooperasyon.
Sabi niya po, pag
Girly, ibablatter kita.
Ano itsura niya?
sabi niya po, pag,
Kailan to naganap?
Hoy, mamang pulis, huwag ka tawa-tawa dyan. Huwag ka naka-laptop ka.
Umayos kayo!
sabi niya po, pag nagsumbong ako, papatayin niya daw ako.
Oh, ito reseta ko sa'yo.
Namumukha mo ba? Namumukha, girly, namumukha mo ba si Boyet?
Ito po yung aming reseta ko, isang paligo lang yan.
Ituro mo nga sa ating mga suspect kung sino dyan si Boyet.
Nakikita mo ba si Boyet?
Lee, ano bang itsura ni Boyet?
Siya po!
Ay!
Siya ba si Boyet?
Ay, si Boyet!
Pag wala po tao sa bahay, sinusugod niya.
I-type mo, i-type mo. Ano yan? Mahalagang ano yan?
<laughs> Hoy, Boyet! <laughs>
Ako lang sinusugod.